Finally, maka-voice over na gyud ko ani nga video. Actually, gi-edit na ni nako last year pa, two thousand twenty-four August. Post-birthday celebration day ni sa papa ni Hardik. So, gi-celebrate namo siya sa Cabgan Island. Unya, nakayan mi og bangka dito sa Rizal, Barobo. Then, duha ka bangka among gi-rent kay medyo daghan-daghan jud mi. Nindot pud kay ning pagkalakawa kay nindot kay ang panahon. O, di ba makita ninyo wala gyud kabalod-balod. Kani ang island is tapad sa Cabgan Island. So, makita ninyo nga mura siyag turtle. So gitawag na siyag Turtle Island. So naa na mo'y nakat-unan. <laughs> So mao gyud ni sila always among kauban pag naay mga celebration mahitabo. From Rizal to Cabgan, gibiyahe ra namo siya mga ten minutes. So mas duol-duol siya kaysa dito asa sentro sa Barobo. Timing ra pud kaayo nga walay trabaho ang uban, so nakakuyog ra gyud sila mo nang daghan-daghan jud mi. Pinaka-favorite gyud ni namo anhian ang Cabgan Island dati, pero karon murag ni pahuway-pahuway na mi anhi diri kay medyo tabok-tabok man gud kapoy. So kani nga time nahuman na mig kaon ani kay wa na jud ko naka-video kay gipanggutom na din ang uban nag-inom na, o di ba? Ang kanindot man gud basta daghan mo, super duper bibo gyud siya. Dala na pud dira ang pagmarites-marites, o di ba mga marites? <laughs> Ing-ani mo kaon si Hardik og watermelon, pinaka-favorite niya, o di ba? Murag gyud giasluman. <laughs> Unya kay nabilin man ang duyan, so maparaan ang inahan, o di ba? Pinaka-abtik pud ni amo ang mixer sa amo ang gin, o di ba? Imported. <laughs> While busy og marites-marites ang mga girls, so ang mga boys naka-decide sila nga moadto sa rock formation. So diri ang dalan, medyo layo-layo siya pero carry ra. Dili pud pwede nga dili ko mauban kay para naa pod ko'y pang vlog. O di ba, vloggeress? Before mo makaabot sa rock formation, maagian pa pud ni ninyo diri ang side. Medyo daghan siyang sagbot pero okay ra, nindot gihapon siya. Okay ra pud kay siya baktasan kay perteng daghan og mga kahoy, so dili ra kay siya init. Nya medyo hangin jud siya. So mao na ni siya ang rock formation. Kani siya diri is dili pwede maligo diri, ah, dili pwede magambak-ambak, makikita nyo naman, o di ba? Sobra ka delikado. So ang kani diri ah, pwede ra mo diri ang mag picture picture or di kaya naa moy drone, nindot kay mga shots diri, o di ba? Pero maghinay-hinay gyud mo kay medyo tunok-tunok jud ang mga bato. So kung moanhi jud mo Cabgan Island, anhian jud pud ninyo para sulit ra inyong paglaag diri. Syempre, mga singerest, o di ba?
Once a year, it comes your birthday. Once a year, a happy day.
Naa pod diay Indiano nga Tarzan diri, ah, o di ba?
Ah!
O, di ba? Murag nakatag-iyag kagubatan. So pabalik na mi ani sa cottage. So ingana siya kaputi, ingana ka pino, ingana ka nice ang sand diri. O, di ba? Pak na pak. Then dali-dali na lang po dayon nagpangaligo ani kay medyo hapon-hapon na. Nag-ilis na dayon, then nagandam na para manguli. So ingani na siya kamingaw. Kami ang pinaka-last nga nanguli. So kami man pud ang last nga naabot. So kami gid ang last manguli, o di ba? <laughs> Medyo padulong na pud ni siya mungitngit. So nitago na ang haring adlaw pud ana na time. O di ba gipangkapoy na pud ang mga persons, gipangkapoy og langoy-langoy, inom-inom, o di ba? Pero okay ra kaayo nga gipangkapoy kay nag-enjoy pod ang all. O di ba? Agree mo? Makikita nyo talaga yung mga mukha ng mga person na ito, o di ba? <laughs> Pagod na pagod. <laughs> At may mga madam pa talaga dito. <laughs> At yung isa naman ay natatakot sa kamera. Og salamat sa Ginoo, naabot ra gyud mi sa Rizal nga safe. Timing ra pud kaayo, wala ra jud mi nangitngitan, o di ba? See you on my next vlog. Babush!